Tumataas ang level ng kompetisyon sa FIBA Asia at halos lahat ng mga teams ay nagpakita ng kanilang lakas sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Kagaya na lamang ng Chinese Taipei, China at iba pa, nagpapahiwatig na handa na sila sa FIBA Asia Cup. Gilas ang ating Philippine National Basketball Team. Naging maganda ang kanilang laro sa O Q T at maging sa first at second window ng FIBA Asia Cup qualifiers, maliban lamang sa third window ng FIBA Asia Cup qualifiers na kung saan wala si Kai, isa sa may malaking role sa team ng Gilas sa kanilang sistema. Gumaganda ang kanilang laro kapag nandyan si Kai, maganda ang galawan ng bola at malakas rin sa depensa ang ating Philippine National Basketball Team. Para sa atin, hindi pa ganon ka-competition ready si Kai sa August. Ibig sabihin nito, mas lalong mahihirapan ng ating Philippine National Basketball Team sa FIBA Asia Cup. Walang magbibigay ng pressure sa depensa sa loob ng paint. At ang isa pa nating problema ay wala sa mga kasalukuyang healthy Gilas bigs natin ang kayang makapagbigay ng impact na naibibigay ni Kai Sotto sa loob ng paint sa depensa, opensa at maging sa pagkuha na rin ng rebound. Hindi pa nasusubukan ng Gilas na kumuha ng isang solid na seven-footer na naturalized player, yung posibleng mas malakas pa kay Kai Sotto at makapagbibigay rin ng impact na nagagawa ni Kai sa loob ng paint. At kung si Kai at isa pang seven two o seven three ang kasama niya sa loob ng paint ay magiging isang malakas na team ang Gilas. Solid na solid ang opensa, depensa at yung rebound natin mataas ang numero. Maraming offensive at defensive rebound ang magagawa ng Gilas. Ang mga shooters naman natin mas magiging relax sa pagtira ng mga three-point shots. Alam nila na meron at merong kukuha ng rebound. Ang maganda pa, kapag dalawa ang seven-footer natin, kapag may injured sa kanila, meron at meron tayong maiiwan na isa pang seven-footer. Kapag nagsabay naman ang dalawang seven-footers, parang Team France ang kalalabasan ng Gilas. Marami tayong mga dekalidad na mga shooting guards at point guards kayang mag-init sa opensa. Lalong-lalo na nga kung hindi tutok sa kanila ang depensa dahil merong malakas na threat sa loob ng paint ang Gilas kapag meron tayong isa pang solid na biga na makakasama ni Kai sa shaded area. Kung titignan naman natin ang timeline ng recovery ni Kai Sotto ay pasok siya sa minimum na oras na kailangan para makarecover ito, pero ang lahat ay nakadepende nga sa resulta ng medical exam ni Kai pagdating ng August. Kung matibay na ba ang kanyang tuhod at pwede na sa competition, pwedeng hindi at pwede naman na kaya na niyang makipag-compete. Malaking kawalan ang isang seven three sa loob ng paint na kung saan ang mga matatangkad na players ang angat ang laro sa parting ito ng basketball court. Patunay na dyan sina Wembanyama at Rudy Gobert ng France, maging si Haddadi ng Iran. Ang China nga rin height ang ginamit kaya naman maraming beses rin silang umabot sa Olympics, lalong-lalo na nga noong aktibo pa si Yao Ming. Shaquille O'Neal seven two, malakas na matangkad pa. Abdul Jabbar naman mahirap Pigilan ang kanyang skyhook, matangkad na nga tapos ganun pa ang kanyang tira. Maraming mga players ang nagpapatunay na ang height ang isa sa kailangan sa larong basketball. Kaya naman kung mapapansin natin, patangkad na ng patangkad ang mga players sa N B A simula sa mga guards hanggang sa kanilang mga sentro. Kung titignan nga natin ay mabigat ang nagawa ng Gilas, isang record-breaking win laban sa team ng Latvia at New Zealand. Nagpapakita kung gaano kahalaga ang isang seven three sa team ng Gilas. Nagkakaroon ng magandang laro ang mga players at gumagalaw sila ng maayos ayon sa kanilang sistema.